Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po at sa lahat ng mga tagapakinig. Ako po pala si Hener, tubong Maynila. Ang ibabahagi ko pong karanasan sa inyo ay naganap noong taong 1986 sa isang bayan na sakop ng Leyte. Kasagsagan ng summer noon at dahil nga sa bakasyon at walang pasok sa eskwela, kaya nagbakasyon kami sa Leyte noon. Akala ko ang madadatnan kong bahay ay tulad sa mga nakikita ko noon sa mga magasin. Yung bang bahay bakasyunan na magara at sosyal ang dating. Ngunit napangiwi na lamang ako nang tumambad sa akin ng isang bahay bakasyunan na ang bubungan ay yari sa pinagtagpi-tagping nipa at ang dingding ay yari naman sa kahoy. Oo nga't may kalakihan naman ng bahay na nirentahan ng aking ina. Pero nadismaya talaga ako dahil nga sa luma na nga ito at hindi pa abot ng elektrisidad. Palibasa kasi ay laking Maynila kung kaya't naninibago talaga ako nang makita ko ang lugar at ang bahay bakasyunan. Isa pa sa nagbibigay ng kakaibang pakiramdam sa akin ay ang kinatatayuan ng bahay. Malayo ito sa mga kabahayan sa baryong iyon at napapaligiran pa ng mga nagtataasang punong kahoy, pero bawi naman sa mga bulaklak sa paligid. Isang linggo lang naman tayo dito, Hener. Isa pa, narito tayo para magbakasyon. Kaya mag-enjoy ka na lang tulad ng ginagawa ng mga kapatid mo. Ang sabi ng aking ama nang sinabi kong hindi ko gusto ang lugar, lalo na ang bahay na tutuluyan namin. Sa loob ng bahay ay maayos namang nakaayos ang ilang mga kagamitan. Hindi rin naman maalikabok. Halatang inalagaan ito ng mga tagapangalaga. Mataas ang bahay na mayroong dalawang palapag at may ilang kwarto sa itaas. Mayroon ding mataas na silong ang nasabing bahay. At doon iginarahe ng aking ama ang dala naming sasakyan. Tatlo kaming magkakapatid at pinili naming umukupa ng tigi-isang silid. Si Ate Ludi na noon ay 18 taong gulang. Ako naman noon ay nasa 15 anyos lang at ang bunso naming si Marla na 12 taong gulang. Halata sa mukha ng kapatid ko ang saya, samantalang ako ay nadidismaya.
Mag-asawang matatanda ang nangangalaga sa bahay na iyon. Ayon pa sa kanila, matagal na silang naninilbihan sa kanilang amo na siyang nagmamay-ari ng bahay bakasyunan. Unang tingin ko pa lang sa mga matatanda ay tila nangingilabot ako na parang ewan. Medyo marumi kasing tignan ang matandang lalaki sa kanyang maputi at mahaba na balbas na umaabot sa kanyang dibdib. Mahaba din ang kanyang buhok na nakatali. Ang matandang babae naman ay buhaghag ang buhok na mapuputi na rin. Basta't hindi ko gusto ang kanilang mga ayos. Bago umalis ang matanda ay nagbilin pa silang huwag na daw kaming lalabas ng bahay pagsapit ng takip silim. Gawa ng usap-usapan daw sa kanilang baryo na mayroong mga aswang na gumagala sa tuwing gumagabi na. At dahil nga sa laking Maynila kami, ay tinawanan na lang namin magkakapatid ang tinura ng mga matatanda. Alam naman namin kasi na karaniwan sa mga taga-probinsya na ginagawang panakot lamang ng mga matatanda sa mga kabataan ang aswang na tinatawag nila. Huwag niyong pagtawanan ng seryosong bagay na yun, mga bata. Alam niyo bang ang mga taong hindi naniniwala sa mga aswang ang siyang dinadalaw ng mga ito? Saad ng matandang babae na ipinagkibit balikat na lang namin. At dahil nga sa walang kuryente sa bahay na iyon, kaya gumagamit kami ng gasera o lampara kung tawagin. Unang beses kong masubukang magsindi ng gasera, kaya napabahing na lamang ako nang pumasok sa ilong ko ang maitim na usok na nagmumula sa sinindihang gasera. Nang tinignan ko ang daliring ipinasok ko sa aking ilong ay nangingitim ito. Sinabi sa akin ng aking ama na normal lang daw iyon at ganoon daw talaga ang nangyayari kapag gumagamit ng gasera. Sa unang gabi ko sa bahay na iyon ay tila ba kay bagal umusad ng oras. Hindi ako nakatulog ng gabing iyon dahil iniisip ko ang mga kaibigan ko sa Maynila. Siguro kung hindi lang ako sumama sa aking ama at ina at sa mga kapatid ko sa bakasyon nila, sana ay masaya kong nakakasama ang mga kaibigan ko. Sa isiping iyon ay nakaramdam ako ng pagkauhaw, kaya naman tinungo ko ang kusina dala ang gasera.
Habang naglalakad ako papunta sa kusina ay may nahagip ang gilid ng mga mata ko. Isang anino na para bang biglang dumaan sa tagiliran ko. Sa puntong iyon, lumingon-lingon ako sa paligid at wala naman akong nakita na kahit ano. Sa sobrang inis ko, nasabi ko kung bakit ba walang dekuryenteng ilaw sa bahay na ito. Nasa kalagitnaan ako ng pag-inom nang mapansin ko ang mga kaluskos na nagmumula sa ibaba ng bahay. Pinakinggan kong mabuti iyon at napagtanto kong nanggagaling ang mga kaluskos sa pwesto na pinaglagyan ng aking ama ng kotse namin. Sa pag-aalala na mga baka kawatan ang gumagawa ng mga kaluskos, kaya kaagad akong bumaba. Pero pagdating ko sa labas ng bahay ay wala namang hayop o tao ang naroroon at napakatahimik pa ng paligid. Kinabukasan, nagtungo ako sa aking ina at ama sa kikitain nilang kliyente. Iyon naman kasi ang tunay na dahilan kung kaya doon kami nagbakasyon. Hindi naman talaga bakasyon iyon para sa mga magulang ko, kundi parte ng kanilang trabaho ang makapagsara ng deal sa kanilang kliyente. Naisipan ng mga kapatid ko na maglibot-libot sa paligid ng bahay para manguha ng mga bulaklak. Palibhasa mga babae, kaya nagkakasundo sa mga bagay-bagay. Ako naman ay nagpaiwan na lamang. Ginawa ko na lang abala ang aking sarili sa pakikinig ng mga musika sa aking Walkman. Pagka-uwi ng mga kapatid ko, ay naikwento nila sa akin na may nakita raw silang kubo malapit sa bahay na tinutuluyan namin. Kaso nga lang daw ay hindi na sila lumapit pa roon, gawa ng nakakaamoy sila ng nakakasulasok na amoy na nagmumula sa kubo. Alam mo, Hiner, bigla tuloy pumasok sa utak ko na bahay iyon ng isang aswang nang malanghap namin ni Marla yung amoy na nanggagaling doon. Ang sabi sa akin ni Ate Ludi na inirapan ko naman. Anong aswang, Ate Ludi? Sa tanda mong yan nagpapaniwala ka pa sa mga aswang? Tugon ko sa kanya. At sabi pa niya, laganap daw talaga sa mga probinsya ang mga aswang dahil sa kanilang kapaligiran na napapalibutan ng mga kakahuyan, bundok na siyang pinamumugaran ng mga aswang. Aba kung totoo ngang may aswang, abay sana magpakita naman siya sa akin na makilala ko naman siya. Pagtatapos ko sa usapan namin dahil hindi naman ako naniniwala sa mga aswang na laman lamang ng mga comics na nababasa namin.
Nang maggabi na at nasa higaan na ako, ay nagulat na lang ako nang biglang may kung anong dumagan sa itaas ng bubungan. Pakiramdam ko tila isang mabigat iyon na bagay. Ilang segundo akong nakatanga lang para makiramdam, ngunit hindi naman gumagalaw ang bagay na nasa bubong ng silid na kinaroroonan ko. Ipipikit ko na sana ang mga mata ko nang mapansin ko na tila ba may naglalakad doon. Mahina lamang ang ginawa nitong paghakbang, ngunit ramdam ko na unti-unti nitong hinahawi ang mga nipa. Gawa ng nadidinig ko ang paggasak ng mga iyon. At sa pagtingala kong muli ay nasipat ko na lang ang dalawang mapupulang mga matang nakatunghay sa akin. Sa puntong iyon ay binalot ako ng sobrang kilabot. Kaagad kong kinuha ang gasera at itinaas iyon sa bubong at sa isang iglap ay nawala na ang pares ng mapupulang mga mata. Nang gabing iyon ay hindi na ako dinalaw pa ng antok. Pero bumawi naman ako sa pagtulog nang sumapit na ang panibagong araw. Hindi ko na namalayan ang oras at nagising na lang ako nang sumapit na ang dapit hapon. Medyo masakit ang likuran ko noon gawa ng pagkakahiga ng matagal, kaya minabuti ko na lang na maglakad-lakad na muna sa labas ng bahay. Sinundan ko ang mga nakahilerang mga tanim na bulaklak na humantong sa likurang bahagi ng bahay bakasyunan. Hindi pa naman ganap na nagtago na noon ang haring araw, kaya naaaninag ko pa ng husto ang kapaligiran. Hanggang sa lumipad ang paningin ko sa kakahuyang bahagi. Sa isip ko noon ay hindi naman siguro ako maliligaw kung papasok muna ako saglit sa bahaging iyon. Naglakad nga ako papasok sa may kakahuyan. Doon ay nakarinig ako ng mga tunog ng mga kulisap at mga huni ng mga ibon na nagdulot ng kapayapaan sa pakiramdam ko. Ibang-iba nga talaga sa probinsya. Payapa at sariwa ang hangin na dumadampi sa aking katawan. Hindi katulad sa Maynila na maalikabok at maingay ang paligid. Sa isiping iyon ay napansin kong dumidilim na rin ang paligid, kaya naman lumabas na ako ng kakahuyan. Palingalinga pa ako noon habang tinatahak ang daan nang bigla akong nabunggo sa isang bulto ng tao. Hindi ko agad nasipat kung sino iyon dahil sa lakas ng pagkabunggo ko sa katawan nito, dahilan upang matumba ako sa lupa. At sa hindi sinasadyang paggalaw ay tumama ang ulo ko sa isang matulis na patay na sanga, dahilan upang masugatan at dumugo ito.
Ako po kasi yung tipo na kapag nakakakita ng dugo, lalo na at galing mismo sa katawan ko, ay nahihimatay na lang ako. Kaya naman pagkasilay ko sa dugo na nasa kamay ko, matapos na hawakan ang aking ulo ay nagdilim nga ang buong paligid ko. Hindi ko na po namalayan ang sumunod na nangyari. Basta nang matauhan po ako ay nasipat ko na lamang na nasa loob na ako ng isang kubo. Nakahiga ako sa maliit na katre at may isang gasera na nakasindi sa lamesitang naroon sa gilid ng katre. Nang iginala ko po ang aking paningin sa hindi pamilyar na lugar na iyon, kaya dali-dali akong tumayo at naghanap ng malalabasan. Bitbit ang gasera bilang pangtanglaw ko. Kaagad ko rin namang nabuksan ang pinto. Nasa labas na ako ng kubo nang nalanghap ko ang napakabahong amoy. Ang amoy na iyon ay nagdulot ng sakit sa aking ulo at nakakasuka. Dahil hindi ko na matagalan ang nakakasulasok na amoy na iyon, kaya nagmadali po akong hanapin ang daan pauwi. Nang maaninag ko sa hindi kalayuan ang bulto ng isang lalaki. Lalapit na sana ako rito para magtanong kung saan ang daan pabalik ng bahay bakasyunan na makadinig ako ng isang angil. Iyon ay nagbigay kilabot sa buo kong katawan. At ng mga oras na iyon ay kakaiba ang lamig ng hangin na dumadampi sa aking katawan na nagdadagdag ng gumagapang na kilabot sa buo kong pagkatao. Lalo pa noong parang papalapit na ang angil na nadidinig ko at hindi ko naaaninag ang bulto ng tao. Dahil po sa binalot na ako ng kilabot ay dali-dali ako naglakad pabalik sa kubo. Hanggang sa bigla na lang may isang malaking itim na baboy ang humarang sa dinaraanan ko. Mapula ang kanyang nanlilisik na mga mata. Biglang binayo ng kaba ang dibdib ko kaya naman kumaripas po ako ng takbo. Subalit sa paglingon ko ay sinusundan pala ako ng baboy na sa puntong iyon ay tila ba napakabangis ng anyo na humahabol sa akin. Sumigaw na po ako noon sa sobrang takot ko. Sumigaw ako ng tulong at tinawag ko ang aking ama at ina at si Ate Marla at sinabi kong tulungan nila ako. Hanggang sa narating ko na po ang kubo. Mabilis akong pumasok doon habang sapo-sapo ang dibdib ay nakiramdam ako sa paligid. Wala na ang baboy na nakasunod sa akin at hindi na rin ako nakadinig ng pag-angil. Mabuti na lang at kahit tumakbo ako ay hindi namatay ang ilaw ng gasera, kung kaya kahit papaano ay may liwanag sa paligid ko.
Nasipat ko pa ang posporo din pala na nakapatong sa lamisita. Kinuha ko iyon para naman may magamit ako kung mamatay man lang ang ilaw ng gasera. Siguro, oras na din ang dumaan bago ko napagpasyahang lumabas ng kubo. Napakatahimik na ng paligid na kahit huni ng mga kuliglig ay hindi ko na nadidinig. Sinabi ko sa sarili ko na kailangan ko na makauwi, baka kung ano pa ang mangyari sa akin dito. Bigla na lang, kumidlat kaya naman, kumalat ang liwanag saglit at sa puntong iyon ay natanaw ko na ang bahay bakasyunan na tinutulayan namin na nasa hindi kalayuang bahagi ng makitid na daan. Nasundan pa ang pagkidlat na iyon na hindi naman sinamahan ng pagkulog at ulan. Kaya naman, gumaan na ang pakiramdam ko nang malaman na magkalapit lang pala ang kubo at ang bahay bakasyunan. Mabilis ako naglakad ngunit sa hindi inaasahang dahilan, tila ba may enerhiyang pumipigil sa bawat paghakbang ko. Yun bang pakiramdam na parang minamagnet ito, na gusto mo nang makalayo pero pilit ka pa rin hinihila ng kung anong puwersa. Sa puntong iyon ay ramdam ko nang may kakaiba sa lugar na iyon. Kaya naman, nagdasal ako na sana makauwi na ako sa bahay kahit na natatakot ako sa kung anong pwedeng mangyari sa akin at tinibayan ko na lamang ang aking loob. Hanggang sa biglang umihip ng malakas ang hangin at namatay ang ilaw sa gaserang tangan ko. Sobrang dilim ng paligid noon. Ni hindi ko alam kung anong oras na ba iyon. Kinapa ko naman ang bulsa ko at kinuha ang posporo at maagap na sinindihan muli ang gasera. At sa pagsabog ng liwanag ay tumambad sa paningin ko ang baboy na itim na nasa harap ko. Nanlilisik ang mga mata nitong mapupula. Sa nakita ko ay binayo na naman ng matinding kaba ang dibdib ko. Doon ko napagtantong hindi normal ang baboy na iyon. Sa hindi ko malamang dahilan, bigla rin namang nawala ang baboy. Hinanap ko ito sa paligid ngunit hindi ko na nasipat pang muli. At ang puwersang nakakapanghina ay nawala na rin. Kaya naman, lumanghap ako ng hangin at itinodo ko na ang aking pagtakbo. Sa wakas ay narating ko na ang bahay bakasyunan. Kahit na halos patira na ako ng hininga gawa ng kakatakbo. Akmang aakyat na sana ako ng hagdan nang mapansin ko ang isang babae sa ilalim ng silong.
Akala ko ay si ate yon kaya tinawag ko siya. Subalit tila naipako na lang bigla ang mga paa ko nang maaninag ko ang kabuuang anyo ng babae nang masinagan ito ng liwanag ng sinindihan kong posporo. Namatay na naman kasi ang ilaw ng gasera dahil biglang umihip ang hangin. Nakakakilabot ang anyo ng babae. Ang kanyang mga mata ay mapupula. Nanlilisik ang mga iyon. Naglalaway din ang kanyang bibig na mayroong mga matutulis na mga ngipin na maihahambing sa mga ngipin ng lagari. Mabalahibo ang kanyang muka na animoy mukha ng isang pusa. Ngunit tila pinaglalaruan ako noon ng panahon. Madaling naupos ang posporo kaya nawala ang liwanag. Agad akong nagsindi muli ngunit wala na ang babae sa kinaroroonan niya. Mabuti na lang at nasindihan kong muli ang gasera. Pero biglang may humawak sa mga paa ko at nang itinapat ko roon ang liwanag ng gasera, napasigaw ako ng husto. Gawa ng nakahawak sa mga paa ko ang dalawang mabalahibong kamay ng isang nilalang na nakatalungko sa ibaba ko. Ang nilalang na iyon ay ang babaeng nakita ko, ngunit sa pagkakataong iyon ay hubot-hubad na ito at natatakpan ng mga balahibo ang kanyang kabuuan. Sumigaw pa ako ng sumigaw ngunit hindi naman lumalabas mula sa bahay ang mga magulang ko at ang mga kapatid ko. Nang sulyapan kong muli ang nilalang ay inilabas niya ang kanyang mahaba at matulis na dila. Ipinagapang niya iyon mula sa mga binti ko hanggang sa magkabila kong balikat at umabot iyon sa aking muka. Napakabaho ng amoy ng laway niya at tumutulo pa sa aking katawan ng mga laway niya. Inilapit niya pa ang kanyang muka sa akin at sa puntong iyon, tila papanawan na ako ng ulirat. Tila naubos na din ang boses ko kakasigaw. Nanginginig na ang buo kong katawan at ipinikit ko na lamang ang mga mata ko para hindi ko na makita ang mukha ng nilalang. Bigla na lang, nadinig kong bumulyaw ang isang matandang lalaki at sinabing, "Lumayo ka, aswang." Pagkatapos ay naramdaman ko na lamang na wala na ang nilalang sa kinaroroonan ko. Kaagad na iminulat ko ang aking mga mata at muling sumigaw. Saka pa lamang ako pinagbuksan nila mama at nagtanong pa sila kung saan ako nanggaling dahil kanina pa nila ako hinahanap.
Hinintay kong magpakita ang nagmamay-ari ng boses na tumaboy sa nilalang, ngunit hindi siya nagpakita o nagparamdam man lang. Sa loob ng bahay, inilahad ko sa kanila ang mga nangyari sa akin at ang pagsigaw ko ng paulit-ulit sa ibaba. Ngunit ang sabi nila ay wala silang nadinig na kahit ano. Ang sabi pa ng aking ina, baka kung ano na daw ang ginagawa ko gawa ng nag-iimbento umano ako ng hindi kapani-paniwalang istorya. Sinabi ko tuloy sa kanya, kung iniisip niya na tumira ako ng mariwana ay nagkakamali sila. Totoo ang lahat ng sinabi ko. Totoo ang lahat ng mga nangyari sa akin. Ngunit kahit na ano pang paliwanag ang sinabi ko ay nanatiling hindi nila ako pinaniniwalaan. Ang sabi pa sa akin ng aking ama ay nadinig na daw nila iyan dati at magbago na daw ako. Kaya wala akong nagawa pa, kaya pumasok na ako sa loob ng silid at nakatulala. Binalikan ang mga naganap sa akin at mga nangyari na hindi ko makakalimutan. Kinabukasan ay tinuntun ko ang daan patungo sa kubo. Tirik naman ang haring araw kaya hindi ako natakot na baka makita ko ang kakaibang baboy o ang nilalang na nakita ko noong gabi. Malayo pa lang ay umaalingaso na ang baho ng kung anuman ang mula sa kubo. Dala ng kuryosidad, mabilis ang mga hakbang ko patungo roon. Dala ang gasera at ang bahay ng posporo na nangangalahati na ang laman. O iho, umuwi ka pala kagabi. Mabuti naman at walang masamang nangyari sa'yo. Iniwan kita saglit para kuhanin yung gagamitin kong mga sangkap para sana sa hapunan natin, kaya lang, nang bumalik na ako'y wala ka na pala rito. Bungad ng matandang babaeng tagapangalaga ng bahay bakasyunan. Nalaman ko mula sa kanya na dinala pala ako ng kanilang anak na lalaki sa kubo na gawa ng nahimatay ako sa kakahuyan. At ang kubo nila na iyon ay imbakan ng katas ng goma ng punong kahoy na ibinebenta nila sa bayan. Kaya pala masama ang amoy doon. Nagpasalamat ako sa kanila dahil sa tulong at isinauli ko na rin ang gasera at ang posporo. Nang dumating naman ang asawa ng matanda, ay napakunot ang noo ko sa kanyang itsura. Napakadumi niya kasi na parabang lumusong sa putikan ng kalahati ng kanyang katawan. Nagulat pa ako nang sinabi niyang sinundan daw niya ako noong gabing iyon hanggang sa bahay bakasyunan, kasabay ng kanyang nakakalokong pagngisi. Sa kanyang ginawa ay napatayo akong bigla mula sa pagkakaupo sa mahaba nilang bangko sa labas ng kubo. Namulagat ang mga mata ko sa pagkabigla na siya pala ang baboy na kulay itim na humahabol sa akin.
Iho, mali ang iniisip mo. Nakita ko kagabing paano kasundan ng aswang. Una yung nag-anyong baboy ito. Ngunit natakot ito na lumapit sa kubo kaya kanya nilubayan. Ang kubo kasi naming ito ay may orasyon kontra sa mga aswang, kaya mas ligtas ka sa kung hindi ka na lumalabas pa. Pangalawa, hindi nagalaw ng aswang noong hinabol ka niya dahil hirap siyang magpalit anyo mula sa pagbabalat kayo bilang itim na baboy dahil sa kidlat. Takot ang mga aswang sa kidlat dahil baka matamaan sila nito. At ang panghuli ay noong nagkaroon ng pagkakataon ng aswang na biktimahin ka doon sa bahay bakasyunan. Doon ay pinakita niya ang kanyang tunay na anyo. Sa silong ng bahay na siyang nag-abang sa'yo dahil doon ay ligtas siya sa kidlat at doon ay akala niya wala nang sagabal sa kanyang mga plano. Hanggang sa dumating na ako at pinalaya siya. Ito ang mahabang salaysay ng matanda. Saka ko palang naintindihan ang lahat. Ayon pa sa matanda na may kakayahan ng isang aswang na ikubli ang tinig ng kanyang binibiktima. Kaya siguro kahit anong gawin kong pagsigaw noon ay hindi nila ako nadidinig. Bilang proteksyon daw ay binigyan ako ng asin at langis ng matanda. Malalaman ko raw na may aswang na malapit sa akin kung ang langis na ibinigay niya ay kukulo at magagamit ko raw ang sagradong asin bilang proteksyon upang hindi ako malapitan ng aswang. Ang lahat ng sinabi ng matanda ay pinaniniwalaan ko. Tama nga siya dahil sa tuwing sumasapit ng gabi ay palaging kumukulo ang langis na ibinigay niya sa akin at umaapaw iyon sa lalagyan nito, kasabay ng mga alulong ng mga aso. Ang ginagawa ko ay nagsasaboy ako ng asin sa labas ng bintana at pintuan para hindi kami mabiktima ng aswang. Sa awa naman ay walang masamang nangyari sa amin ng aking pamilya doon sa bahay bakasyunan. Bago kami lumisan doon para mauwi sa Maynila, ay muli akong nagpasalamat sa matandang mag-asawa. Sa bahay bakasyunan na iyon ay naranasan ko ang mga bagay na akala ko ay sa comics ko lang mababasa. Ngunit magkaganoon pa man ang karanasan kong iyon ay nagpalawak ng aking pang-unawa sa mga bagay na hindi kapanipaniwala para sa karamihan. Ngunit para sa aming nakasaksi at nakakita na totoo ang mga aswang.
Istorya Tagalog Horror Stories.